Magandang araw sa inyong lahat mga bro. Muli, maraming salamat sa Diyos sa panibagong pagkakataon na pinagkalob sa atin para makagawa ulit tayo mga bro ng mga panibagong kaalaman, mga video patungkol dito sa ating mga motor. So ngayon araw, meron tayo dito ang Rouser 180. Naalala nyo mga bro, nag-home service kami ni Idol, ni Tolits, Idol Moto Vlogs. Ito yung hiniram ko ng motor mga bro kasi nung pauwi ako, yung Rouser 135 na motor ko nasa kanya, nasira mga bro. So nanghiram muna tayo ng Rouser 180. So total nandito sa atin. So kakatapos ko lang ng Supremo, magpalit ng timing chain. Tapos yung ating Bandit, patapos na rin yon. So habang nandito sa atin, ayusin natin yung mga tagas nito kasi mayroon tagas yung tensioner nito mga bro. Ayan, pero ang ituturo ko sa inyo talaga dito is kung paano ayusin yung starter motor. Kasi nung hinaram ko ito kay Idol, mayroon siya ditong, yan o. Mayroon siya dito mga bro starter na ginawa. Ito yon. Ayan, starter. Kasi nga sira yung starter na stock. Okay mga bro ha. Para sa mga naka-Rouser 135 or 200 or 220 na BCU type. Ayan o. Ayan. Ayan. Ito yung temporary or yung remedyo na ginawa ni Idol. Okay naman ito mga bro kasi wala na siyang oras mag-troubleshoot para mapaandar ito. Kaya ngayon may oras tayo. Tayo yung gagawa nito mga bro. Paano natin papaandarin or paano natin bubuhayin yung starter motor. Okay? So ayan mga bro, bago natin umpisahan syempre yung mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag mayroon po tayong mga panibagong videos na mga i-upload. Siya nga pala mga bro, bago natin umpisahan, itong pong motor ay BCU type. Ayan, so BCU type. BCU type, meron tayong body control unit. Okay? So marami pa rin na nagtatanong kung para daw saan yan. Ayan, nagkukontrol ng mga ilaw natin mga bro, para ilaw, starter, busina, signal light. Ayan, ito yung kinokontrol niya. Pero hindi po kasama na kinokontrol nito yung CDI. Kahit walang BCU, pwedeng umandar ang motor. Kahit wala yung BCU. Kahit BCU type pa yan, walang kinalaman yan sa CDI natin. Okay? So, ayan. Umpisahan muna natin mga bro. Ayan. Ito, walang susi. Bali, hiniram ko kay Idol, wala siyang susi. Sabi ko, rekta na lang natin. So, dinala ko to dito galing ng Cavite. Galing ng Cavite. Galing ng Quezon City. Nakarekta lang. Ayan. Rekta natin. Tapos subukan natin i-push start. Ay, di pa yata nakarekta. Ito pa nga. Yan, wala pa yan. Magulo na eh. Basic, madali lang ito mga bro. Isang maikling video lang kung paano i-troubleshoot.
Ay, mahirap kasi mga bro. Mag-isa lang tayo dito, walang tagahawak ng camera. Walang taga-video sa atin. Yan, tingnan muna natin. Yun, umiilaw na oh. Diba? Subukan natin. Yan oh. Yan, umandar na yan. Yan oh. Umandar na. Diba? So, patayin natin. Okay? So, ito yung babaguhin natin. Kasi hindi naman talaga ganito yung ano, pang Honda Wave to eh. Pang Smash, yung Honda Wave. Ayan. Pag pinindot ko yan, gumagana. Okay? Ayan, naka-kill switch lang pala. Dito natin. Ayan o, gumagana siya, diba? So, dito pa lang mga bro, malalaman natin na yung ano nito, yung starter motor, ito yung starter motor, functional, tapos yung relay natin functional. So, ang hahanapin lang natin, ibabalik natin sa stock, bakit hindi gumagana ito? Ayan, ito, try natin oh. Ayan oh. Diba, wala. Pero the rest, may ilaw yan, may park light, may busina, may signal light, kita nyo naman, signal light, you know, tapos sa kabila, may signal light din. Ayan, ay, wala lang, ayun. Si signal light din. So, ang mga switch, either mayroong putol lang dito sa wiring sa mga bro, kasi yung BCU niya, working pa. Malalaman natin yung BCU niya, gumagana pa, functional yung mga ilaw, yung signal light, yung busina. So, possible na gumagana pa yung sensor. Ang nangyari dito, baka sira lang yung wirings papunta dito. So, isang mabilisan na video lang mga bro. Dito tayo. Dito tayo mga bro. Kailangan natin ng test light dyan. So, ang gagawin ko sana mga bro ay mag-ayusin natin yung ano nito, yung terminal ng negative, kasi sira yung terminal ng negative, tapos yung itong tensioner may tagas. So, yan sana ang ayusin ko. Kaya lang, yung starter ayusin ko na rin. Yun na lang gagawan ko ng tutorial kasi wala pa akong tutorial para sa mga naka-Rouser 180 na ganun. Ito, ayusin natin yan, yung mga wires, babaguhin natin yung mga harness, no? Tapos yung headlight, ayusin natin kasi wala mga tornilyo. So balik tayo dito mga bro. Okay, so pagka ang motor nyo BCU type, i-on nyo lang yung susi, i-on nyo yung susi. So hindi ko na ipapaliwanag yung bawat wires. So dito sa BCU mga bro, mayroon tong itim na socket. So ito yung socket papunta dito sa, ayan, sa switch. Okay. Tapos yung magiging output nito mga bro, ang magiging output ng socket na ito, makikita kayo dito ng socket na kulay pula. Bali tatlo to mga bro eh. Ayan. Isa, dalawa, asa na? Ito. Ay. Dalawa lang pala. Sorry. Dalawang socket na kulay pula. Ito yon. So yung isang socket, apat lang ang terminal. Apat lang ang mga wires. Yung isang socket, yan, madami. Ilan to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Okay, anim mga bro. So hahanapin natin dyan yung wire na galing ng starter. Okay? Galing ng starter. Okay. Tapos yung test light, ikakabit natin to sa negative. Kakabit natin to sa negative.
Ayan. Tapos, kailangan umiilaw yung test light. Nasa negative yung clip. Pag dinikit ko yan, iilaw yan. Ibig sabihin, buo yung linya or may positive supply. Ayan. So, ang ating starter motor ay positive trigger po yan sa mga Rouser 135, Rouser 180, 200, 220. Lahat po yan positive trigger. Maliban na lang sa mga hindi yung busina natin sa non-BCU type, negative trigger po yun. Pero yung ating BCU type na Rouser 180, kagaya nito, BCU type, positive trigger po ang busina nito. Okay? Ayan, tandaan nyo yan mga bro. Pero pagka maalam ko ay gumamit ng tester, napakadali lang po niyan. Okay, so dito tayo sa test light. Yung test light, ikakabit natin yan dito sa pula na may puti. Ayan, yan kasi ang triggering mga bro ng starter. Ayan ah. Pula na may puti, sungkitin natin yan. Okay, sungkitin natin yan mga bro. Yan. Tapos, pindutin natin yung busina, ay yung starter. Kailangan iilaw yon. Ayan. Pindutin ko yung busina, ay yung starter. Ayan, wala talaga. So, may problema talaga. So, isa nga problema dyan mga bro, dahil kanina pa naka-on to, ang BCU type, ang mga BCU na motor mga bro, pagka laging nakabukas, matagal na, ilang pindot nyo, nawawalan talaga ng supply. So, isa pang technique dyan, patayin muna natin ng motor. Okay, patayin muna natin, bunutin natin, tapos, ibalik natin. Ayan, kasi kanina pa naka-on yung ano eh. Ayan. Okay, so pinatay na natin yung susi. Subukan ulit natin. Ayan, wala talaga. So may problema, di ba mga bro? May problema talaga. So ngayon, bye-bye natin dito. So hindi talaga gumagana. Dito tayo. Yan. Yung pinaka-terminal ng BCU mismo. Kasi minsan mga bro, napuputol dito yan eh. Tingnan natin dito mga bro. Ayan, yung puti na yan. Na may... Sungkitin natin yung pinakagitna. Yeah. Okay. Subukan ulit natin. Push start. Yun! Di ba? Sa puno, mayroon. Ayan, namatay na. Ayan o. Ayan, kita nyo yan, umilaw siya. Pero dito, hindi na. Kahit pinipindot ko, wala na yan. Okay? So, pero pag binunot natin to, pag binunot ko to mga bro, ayan, pag binunot ko to, binunot natin, tapos ibalik natin. Wala nyo kasing wire to. Ayan, binunot, tapos ibalik. Subukan ulit natin, oh. Oh, mayroon na naman. Okay? So, mayroon dito. Ulitin natin dito. Wala. Kailangan natin yung test light. Dito naman tayo sa may switch mga bro. Tusukin natin tong red na may white ulit.
Ayan. Okay, tapos patayin ulit natin mga bro. Dali lang naman to eh. Yan, kung makikita nyo, nakatusok na. Tapos yung test light natin, nakatusok dito sa socket. Ayan, subukan ulit natin. Push start natin ha. Hindi natin to pinipindot ha. Ayan, hindi natin pinipindot yan. Sira na yan. Ito yung pipindutin natin oh. Try na yung, ano, try mo yung ilaw. Tingnan yung ilaw. Hey! Mayroon na yan mga bro, di ba? Sabi ko sa inyo, functional pa eh. So isang shortcut. Punta tayo dito mga bro. Punta tayo. Ay, wala na bro pang YTX. Dito tayo mga bro. So dito sa harness, ito yung tinatawag natin na starter relay. Ayan. So ito yung ginawa ni Idol. <laughs> Ang ginawa pala ni Idol dito mga bro. Tama naman ito, ano? Tama ito mga bro, yung ganitong conversion. Kasi itong ating starter relay or starter solenoid, mayroong dalawang maliit na wires yan. Yung isa dyan, positive, negative. Kapag ka sinupply nyo na positive, negative, automatic magti-trigger yung starter relay. Kung goods pa ang starter relay. Okay mga bro, kung goods pa ang starter relay. So ngayon, ang gagawin natin dyan, paano ba to ang ginawa? Isa siya, tinap sa negative, okay yan. Ito. Yan, okay to. Ito yung papunta ng ano, ito na yung papunta ng trigger natin. So dito, mayroong wire dito mga bro. Hanapin natin dito. Bye bye. Kasi balat-balat na naman yung wires nyo. Ito, balat na rin. So hanapin natin dito yung puti na may pula. Ayan, yun, ito lumabas. Ah, hugot nga. Ayan, hugot mga bro. So balatan natin to. Babalatan muna natin tong wire ha. Ayan, balatan natin ang wire. Ayun. Tapos kailangan natin ng test light. Ayan. Ito, ikakabit natin sa negative. Ayan, dahil negative. Ito, ikakabit natin dito sa puti na may black, ay red na may puti. Pagka umilaw yan, ibig sabihin buo yung ating ano, naputo lang itong wire na ito. Or possible na nawalan to ng ground. Isa sa mga dahilan yun, nawalan ng ground. Kaso nga, nirewiring na ni Idol to ulit yan. So ngayon, susubukan natin paganahin ulit. Tapos ibabalik natin sa mga ano niya. Ayan, subukan natin. Ayan. Pindutin mo. Pindutin mo yung switch. Ayan, pindot. Ay! Gumagana pa! Patayin mo ulit. Dinan mo naman. Para ka na naman naglalaro ng ano eh. Ayan, tanggalin mo ulit. Kasi mawawala ng supply talaga yun eh. Patay. Patayin mo. Okay, buhay na. Okay, subukan natin. Bidinan mo nga ang gulo mo!
Diinan ba de?
Uy, wala naman itong... Pasensya na kayo mga bro dito sa ating helper. Wala ito. Laging lutang eh. Oh, pinatay mo na. Oh, diinan mo para makita ng ating mga followers at subscribers. Diin! Oh, di ba? Mayroon. Uy, functional na mga bro. So ngayon, ang gawin natin, balatan natin tong positive. Para sigurado talaga tayo kung talagang mayroon, kung kaya niya. Possible kasi yan mga bro na hindi 12 volts ang lumalabas sa kanya. Kasi kapag ka 5 lang or 8 volts or 11 volts, hindi niya kayang pa-startin. Kailangan 12 volts ang lumabas sa kanya. So ang gawin natin, tanggalin natin to. Tanggalin natin tong tape.
Tanggalin natin yung tape, tapos pagdikitin na natin siyang dalawa. Ito yung positive trigger dapat ha. Okay, tanggalin mo. Ikabit mo na nga. Oh. Mayroon na ba? Ayan. Ayan, dikit mo dyan.
Masusi.
Dikit mo. Wala yan. Good. Ayan, tapos patayin mo ulit doon, boy. Ayan. Yan mga bro ha. Ito yung galing ng BCU. Yung output ng busina ay ng starter. Kinabit natin dito sa positive. Tapos yung isang puti, baliktad nga dapat eh. Ito yung dapat yung positive kasi kaso okay lang yan. Kahit reverse yan, walang polarity naman to eh. Patay na.
Di pa.
Sabi ko, ang ano ba nini? Wala.
Wala nagpaso sa
Wala ito. Alam nyo, 3 taon na ito dito sa akin mga bro. Wala man lang natututunan kahit isa. <laughs>
Kahit isang lang ano.
Okay, start. Walang Diyo.
Oo.
G. Ay! Ayan mga bro, nag-start na. O, di ba? Nag-start na mga bro. Ayos na. Partida, hindi na natin ginamit to. O, di ba? So tanggalin na natin, baka hindi kayo maniwala eh. Yung isang araw, ito yung ginagamit ko kasi nga walang starter. O, patay natin. Patay. Push start. Ayan, gumana na. Di ba mga bro? Gumana na yan. Ulitin natin. Patay. Ito. Ay, buhay. Yo. Pero ito, gumagana rin mga bro. Sasalpak natin. Hawakan mo nga.
Ayaw ko.
Sige, dalawang starter nito eh, pag nagkataon. <laughs> Ay. Oh. Patay. Buhay natin to. Hey! Gumagana rin oh.
Walang gas.
Oh. Gumagana rin yan. Patay natin. Tapos dito naman tayo isa-isa. Ayos na mga bro. So ngayon, tatanggalin na natin yan. Tapos i-rewiring ko ito ng ayos. Lalagyan ko ng mga terminal lugs yan. Kasi wala mga terminal lugs. Ayusin natin ito mga bro ha. Ayusin natin. Okay. So siguro hanggang dito lang yung video natin. At shoutout sa ating mga subscribers. Lalong-lalo na kay Bartolo Brothers at kay Mariano Brothers Moto TV at sa ating dalawang kaibigan na Rouser Mechanic. Kay Kapro Pawis TV. Yan mga bro. Kapro Pawis TV at Idol Moto Vlogs. Mga kaibigan natin yan mga bro. Ayan, yung malalapit sa lugar nila, doon na lang kayo pumunta, doon na lang kayo magpagawa. So siguro, sa ngayon, hanggang dito lang. Magandang araw sa inyong lahat at shoutout sa aking tropa oh. Lutang Bayan. <laughs>